Hello po, kumusta po kayo? Andito na naman po tayo upang magbigay na naman ng dagdag kaalaman po sa inyo tungkol po sa usaping medikal. Ang tatalakayin po natin ngayon sa video ito ay yung tungkol po dun sa nangyari kay Miss Barbie Hsu o kilala rin sa pangalang Sansay na naging bida dun sa palabas na Meteor Garden noong dekada 90. Lumabas po kasi sa ulat na nagkaroon po siya ng influenza or flu na nauwi sa pagkakaroon ng pneumonia at naging sanhi ng kanyang pagpanaw. So, hindi man po natin alam yung pinaka-ugat talaga ng pangyayari, no? Hindi naman natin alam yung health status talaga ni Miss Barbie Hsu kung bakit nauwi siya sa pagkasawi. Na samantalang yung iba, dami, nagkakaroon naman ng pneumonia, nagkakaroon ng trangkaso or ng influenza, pero hindi naman nasasawi, di ba? So, yan ang tatalakayin natin ngayon. At syempre, dahil marami na naman po sa inyo ang nababagabag or nababahala or nagdudulot na naman ng severe anxiety po sa inyo, no? Andyan, dami na naman nag-PM tungkol sa pneumonia at saka doon sa trangkaso or yung tungkol doon po sa influenza or yung flu, no? Natatakot po sila na baka maging kagaya daw sila ni Miss Barbie Hsu. So, talakayin po natin yan, kaya po, panoorin niyo po. Yung pagpanaw po ni Miss Barbie Hsu ay maaari naman po talagang mangyari sa mga taong may pneumonia, no? At pero hindi sa lahat. Hindi sa lahat ng nagkaka-pneumonia. So, pag-aaralan po natin, no? Talakayin po natin tungkol dito sa influenza at yung tungkol dito sa pneumonia. Ito pong influenza ay isang uri ng virus, no? Tinatawag na influenza virus. O ito po yung tinatawag natin na flu, no? Ngayon po, nakukuha po natin to sa mga droplets, sa pagbahing ng ibang tao o kaya pag-ubo o kaya po yung mga nahahawakang bagay nila, no? Halimbawa, yung isang tao infected ng influenza virus. So, sinisipon siya, bumabahing siya, inuubo siya, tapos nilalagay niya yung kamay niya doon sa may ilong niya or sa bibig niya pag bumabahing siya o umuubo siya. Tapos ngayon po, halimbawa, hinawak niya doon po sa may doorknob. So, maaaring makontaminate niya yung doorknob. Ngayon po, pag may ibang taong humawak doon, tapos yung humawak doon, nailapit niya rin sa mata niya, naidikit niya sa ilong, sa bibig, so maaari din pong pumasok yung virus na yon. So maaari po siyang mahawa.
Ito pong influenza virus ay nakakaapekto po sa respiratory system natin, kagaya rin ng pneumonia. So maaari din mag-cause ng pamamaga ng ating baga. Ngayon po, alam niyo po ba na meron iba't ibang uri ng influenza o iba't ibang types, no? Meron po tayong tinatawag na type A influenza. Ito po yung pinaka-severe and most common, no? Ito po yung nagdudulot ng pandemic, kagaya ng mga H1N1 virus, H3N2 virus. Yan po yun, yung mga example na yon. At meron din po tayong tinatawag na type B influenza. Yung type B influenza po ay occasional flu ito, no? Hindi po ito yung mga nagdudulot ng mga pandemya. At meron din naman po yung tinatawag na type C influenza. Ito po yung very mild form ng flu. At ano rin po ito, no? Less common. At meron din po tinatawag na type D influenza. Ito naman po yung sa mga hayop, kagaya ng sa mga baka, kalabaw, so yung mga cattle. O, hindi po ito sa human. So yan po yung uri ng o tipo ng mga influenza virus. Ngayon po, yung pneumonia naman po ay isang infection din na maaaring magdulot ng pamamaga ng lungs. So ano bang mga dahilan nito? Kung doon po sa influenza, ang dahilan po doon ay virus, dito po sa pneumonia ay infection po ng respiratory system natin at maaaring makapagdulot ng pamamaga ng lungs, specifically doon po sa tinatawag na alveoli po natin kung saan nangyayari yung gas exchange, no, yung pagpalit ng oxygen sa carbon dioxide, specifically na apektuhan po yun, no? Namamaga po yun. Kaya pag namamaga yun, nagkakaroon doon ng tubig o kaya ng nana, o no, ng pus. So ito pong pneumonia ay maaaring dahil din sa virus, maaaring dahil sa bacteria, maaaring dahil sa fungi, maaaring sa mga iba't iba pang ano na mikrobyo, no? Yung mga atypical bacteria, no? Most common example kung sa may bacterial pneumonia, most common dyan yung Streptococcus pneumoniae, no? Pero maaaring dahil din sa Haemophilus influenza, yung mga Staphylococcus aureus, no? Yung kayo mga inline sa medical dyan, pang-refresh. Tapos naman po, dito naman po sa virus, no? O viral cause ng pneumonia, andyan po yung example natin, yung coronavirus, no? Yung COVID-19. Tapos, yun na nga po, pwede rin dahil sa influenza virus. Tapos po, pwede yung tinatawag natin na RSV or yung respiratory syncytial virus. So, yun ang mga possible na uri ng virus na maaaring magdulot ng ano po, ng pneumonia, no? Tapos sa fungi po, less common lang naman yan. Like, tapos yung sa mga atypical na bacteria kagaya ng Mycoplasma pneumoniae, no? Ito po yung less severe naman po to, no? Hindi malala pero tumatagal, no, yung infection, no? At ang influenza at ang pneumonia ay halos the same ang ano, no? Makita sa pasyente o maramdaman ng isang pasyente, kagaya ng pananakit ng ulo, lagnat, yung sore throat, tapos yung pag-ubo, pagkahapo, tapos yung nagra-runny nose ka o kaya naman barado yung ilong mo. Tapos sa mga bata naman, no, commonly, usually maranasan din nila yung pagsusuka at pagtatae. So yan po ang mga sintomas na doon po natin makikita sa infected ng influenza virus. Pagdating naman po doon sa pneumonia, so lahat ng mga sintomas na nabanggit ko doon sa influenza ay makikita rin po doon sa may pneumonia na pasyente. Ngunit i-add nyo po yung ubo niya po, usually po yan may plema na kasama, no? At meron po ditong shortness of breath, no? Hirap sa paghinga. Dahil nga po doon sa maaaring maapektuhan yung alveoli po natin kung saan nangyayari yung gas exchange po natin doon. So kung namamaga na po yun at merong halimbawa tubig o kaya may nana, so hindi na magiging effective yung oxygenation po natin doon. So that's why yung mga pasyente pong may pneumonia ay nahihirapang huminga, no? At ang tanong po dito, kung meron ka po bang flu o trangkaso o influenza virus, eh automatically ba na maaaring magdulot ng pneumonia? Hindi naman lahat, no? Alam niyo po kasi na ang influenza ay maaaring makapagdulot din ng ibang infection, hindi lang po sa lungs, no? Maaaring sa ibang ano po natin, ibang parte rin ng katawan natin, kagaya ng sa sinus po natin, no? Magdudulot ng sinusitis, tapos mga infection sa tenga, maaaring magdulot din ng bronchitis, at maaaring makapagpalala ng mga chronic na condition kagaya ng halimbawa kung may asthma ka, no? Maaaring mas mapalala yung asthma mo, at kung halimbawa meron kang sakit sa puso, may COPD ka, no? So mas papalalain niya yung problema mo doon. So alam, at maaari din itong magdulot ng myocarditis, no? Yung infection ng ano po natin, ng muscle ng puso natin. So pag nangyari po yun, ito po ay magkakaroon ka dito ng arrhythmia o ng irregular na tibok ng puso po natin, no? At dito po maaaring magkaroon ng heart failure.
At maaari din pati utak natin maapektuhan, no? Yung tinatawag na encephalitis, no? So maaari magkaroon ng infection tayo sa may brain po natin at maaari din po magdulot ng sepsis, no? Yung sepsis po, no, yung kumalat na yung infection doon po sa dugo natin at maaari magdulot po yun ng multi-organ failure, no? Siyempre po, pag infected na yung dugo po natin, no? So lahat ng dadaloy doon sa ano po natin, sa organ po natin ay infected, so maaaring makasira po yun doon sa mga organ po natin. So doon nga po sa ulat na si Miss Barbie Hsu nga po ay nagkaroon ng influenza or flu, no, na naging pneumonia. So paano ba yung influenza ay magiging isang pneumonia, no, na mauuwi sa pagkakaroon ng pneumonia? So meron tayong tinatawag na direct viral pneumonia. So maaaring ganito yung nangyari po sa kanya, no? So maaaring yung influenza virus mismo, yun ang umatake na rin doon sa lungs po niya, no? So direct viral pneumonia. Kasi direkta na eh, no? Siya na mismo, yung influenza virus na mismo ang puminsala doon sa lungs. At meron din naman tinatawag na secondary bacterial pneumonia, no? Halimbawa na yung ano mo po, yung influenza mo po or yung flu. Halimbawa, meron kang ganon, no? Meron kang influenza virus. Hindi man siya yung dulot na mag-cause ng pneumonia, eh dahil po papahinain po natin yung respiratory system po natin noon kasi infected ng virus, no? Ngayon, mas magiging madali na sa ibang microorganism na atakihin yung lungs po natin. So, dahil mahina ka, dahil halimbawa, parang ganito, no? Nakipag-away ka sa virus, no? Yung influenza virus, no? Yung immune system mo, no? Yung mga nandun sa lungs mo. So, weak na yung, so magiging mahina na yung parte na yun, no? So, mas makaka-penetrate ngayon yung mga Staphylococcus aureus, Streptococcus pneumonia. So, mas madali na sila mag-penetrate para magdulot ng bacterial pneumonia, halimbawa, no? So, easy na sa kanila. So, ang tanong po dito, no? Lahat po ba ng pneumonia ay maaaring mauwi talaga sa pagkasawi? So, hindi po, no? Hindi lahat, no? Marami pong factors na sinasaalang-alang. Depende po yan. Halimbawa, yung edad, no? So, kung ang edad mo, young children or mas bata, no? Mga bata, tapos yung mga elderly, no, mga 65 years old pataas, no? So, doon sa mga bata, hindi pa masyadong maganda yung immune system nila, hindi pa masyadong develop, no? Kung Matanda naman na, weak na yung immune system po nila, no? So mas madali silang tatalunin nung infection na magdudulot talaga ng mas malalang kalagayan nila, no? Mas malalang kondisyon. Tapos yung timing nung paggagamot sa isang pasyente. So kung mas napabayaan, so mas lesser ang chance na makarecover. Pero kung maagapan naman, eh lahat naman karamihan nakakasurvive. Doon nga sa coronavirus natin, di ba? Hindi naman lahat namatay. Hindi naman po lahat nasawi, no? So kayang-kaya naman yan ng mga magagaling na doktor. Kailangan lang po talaga na ano po, no, on time, no, pag nakaramdam na kayo mga sintomas niyan, pakonsulta agad sa inyong mga doktor para hindi na po lumala yung kalagayan po ninyo. So doon po sa kaso ni Miss Barbie, so hindi naman natin alam. So maaari kasing mas madali siyang nagapi nung infection dahil maaaring immunocompromised siya, no? Halimbawa, meron nagte-take siya ng mga immunosuppressant drugs, no? O kung halimbawa ang isang tao ay may cancers, no? So mababa yung immune system natin diyan. So mas tatalunin talaga tayo ng mga mikrobyo, no? Mas may infect talaga tayo, no? Mas magdudulot sila talaga ng mas malalang pinsala sa ating katawan na maaaring mauwi sa pagkasawi kung sa pneumonia, so maaaring mag-cause to ng respiratory failure, no? So yun ang yung maaari din mag-cause ng sudden cardiac death, no? So kailangan lang po dito talaga malusog po tayo, no? Nanatilihin natin malusog po tayo para hindi tayo basta-basta talunin ng mga mikrobyo yan na maaaring umatake po dyan sa ating baga, no? Alalahanin niyo po, no, maraming dito po nung panahon ng pandemic, di ba? Hindi naman lahat ng nagtinamaan eh nasawi, no? Karamihan sa mga nasawi ay may mga comorbidities, no? May mga malalalang karamdaman din kagaya ng may mga sakit sa puso, severe asthma, COPD, no? Napakarami. Sila po yung mas delikado, kaya sila po yung nauuwi sa pagkasawi. Ngayon, yung mga matatanda, no? So kung mababalitaan niyo po noon panahon na yon, mas marami yung bilang ng matatanda. Kasi nga po, weak na yung immune system po nila, no? So paano ba ginagamot to, no? Yung influenza, rehydration lang po dyan, bed rest, no? Tapos kung mapapansin niyo na 1 to 2 weeks, no? Dapat kasi magaling na yan. Pag 2 weeks na, 1 to 2 weeks na na hindi pa kayo gumagaling o hindi pa humuhupa, no, hindi pa gumaganda yung pakiramdam ninyo, imbis na gumaganda yung pakiramdam niyo habang tumatakbo yung mga araw, eh mas parang feeling niyo lumalala pa, konsulta agad po na sa inyong mga doktor. Kasi usually po ang flu or ang influenza virus ay 1 to 2 weeks lang ang tinatagal po niyan, no? Talagang gumagaling naman po tayo. Kayang-kaya naman po yan ng ano po natin, no? Ng immune system po natin. Ngayon po, sa pneumonia naman po, usually kung anong dahilan, kung viral, so nagbibigay ng mga antiviral drugs, no? Kung bacterial naman, nagbibigay ng mga antibacterial drugs. Kung kailangan ng supportive care, kagaya ng mga oxygen therapy, no? Pag-oxygen o kaya fluid therapy. So, yan po ang mga binibigay. So, paano ba natin maiwasan ang pagkakaroon ng influenza o kaya ng pneumonia? So, para makaiwas po tayo dito, good hygiene po talaga. Ugaliin lagi maghugas ng kamay, no? Huwag yung dumi-dumi ng kamay mo kung saan-saan mo hinahawak, tapos kapit ka ng kapit sa mga mucus mo, sa mga ilong, sa mata, sa bibig, no? So maaari maging point of entry kasi yan ng virus or ng mikrobyo. Ngayon po, yung pagsusuot ng mask, no? Halimbawa, nasa isang ano kayo, nasa isang close van, no? Yung UB Express kunwari, no? So hindi natin kilala yung mga kasakay natin diyan. May bahing ng bahing o kaya may ubo ng ubo, tapos hindi nagtatakip ng ano ng bibig or hindi nakamask. So kung wala kayong dalang mask or nahihiya kayong isuot, baka sabihin kasi ang arte-arte nyo, eh magtakip kayo ng panyo, no? Para hindi nyo makuha yung droplets. Saka ugaliin nyong mag sanitize ng kamay ninyo. Ganun po, no? So, at saka syempre panatilihing ang healthy tayo sa mga kinakain po natin, no? Proper diet, saka regular na exercise. At syempre, isa pong pinaka mabisa din ay yung pagpapabakuna, no? Yung flu vaccine, saka yung anti-pneumonia vaccine, no? Meron po akong pinost na picture ng conversation ng isang pasyente tungkol sa pagtatanong niya doon sa anti-pneumonia vaccine. So, maaari niyo pong tingnan doon para mas may madagdagan pa ng konti yung kaalaman niyo tungkol doon sa uri ng mga anti-pneumonia vaccine. So, paalala po na ang mga bidyong ina-upload po natin dito ay tanging gabay lamang. Ugaliin pa rin pong sumangguni ng personal sa inyong mga doktor. Ako po uli si Master Galen. Kita-kita po ulit tayo sa next video. Paalam pansamantala.